Ano ito, B? Ha? Ano? Inaayad mo? Amo ito yan pag-ayad, insusugad.
Ay.
Ito?
Mm.
Gisusugad ito, pag-aayad. Ay, makurit man akong baby.
Ito.
Ha?
Okay.
Susugad ito? Tapos?
Okay. Okay.
Tapos, diri man siya. Diri man ka siya, bangin mo sa.
Okay.
Ito? Sige daw, sige daw, try daw.
Ay.
Sige daw, try daw. Try it on.
Ay.
Try it. Oh, sige, birik. Amo ito. Wow, very good man na namon, baby. Sige, apayo ito ha. Ayos ito nimo. Ayos mo. Hmm. Hi, anay ikaw. Hi. Hi. Kita. Hi. Aayos niya bike niya. Sige daw, sige daw. Okay, ano, sira imo bike? Ha?
Ay.
Sira ito imo bike?
Ay.
Wa man niya bike sira.
Ato na.
Adto na. Birik. Makarit man ini nga bata. Dali na, ayos na, ayos na imo bike. Masakay ito yung mama ha, pag naayos ha.
Ako ako di ba ako.
Ha?
Ako ako di ba ako.
Masakay ikaw ito, matutumba ka?
Hmm.
Kay?
Tumba.
Kaya ano matutumba man ikaw?
Hmm. Ay, ayaw amok. Ayaw. Amok.
Ayaw daw ikaw samok, ate.
Ah.
Ayaw samok.
Ah.
Oo, nagaya diyan bike. Sige niya ate, ayaw ko no. Ayaw ko no samok. <laughs>
Ay, inka.
Adi na ate, oh, nasamok be.
Ayaw amok. Uy.